Hello, mga kababayan. So guys, nagagalit si Senator Bato de la Rosa kasi kung kailan siya dumalo, eh saka naman hindi na dadalo etong mga cabinet members ni PBBM. Kasi nga naman, nasabi na nila yung mga dapat nilang sabihin nung first hearing. So, ito naman si Senator Bato, akala mo kung sinong espesyal na tao na kailangan pang hintayin siya at daluhan ulit ng mga to ang hearing na sinasagawa ni Senator Imee tungkol sa pagkakaaresto kay ex-President Duterte at pagkakadala sa The Hague, no? Eh, ngayon, nagagalit siya at ipapasubpoena nga daw niya tong mga to. Pero siya talaga may kasalanan. Dapat kung ano, umattend na siya no first hearing pa lang para na sa gayon natanong niya na agad ang mga to sa gusto niya itanong. Tapos alam nyo guys, sabi niya, pagka daw dumating yung arrest warrant para sa kanya ng ICC, kasi talagang siya naman talaga susunod na, no, na maseserba ng warrant of arrest, eh hindi daw niya to kikilalanin. Kasi ang kinikilala lang daw niya yung korte natin. Buti daw sana kung korte ng Pilipinas yan, kikilalanin pa niya. So dito, excuse niya lang yon kasi alam naman ni Senator Bato de la Rosa na maski ang Supreme Court nagsasabi na talagang may jurisdiction ang ICC sa mga crimes na na-commit ng mga individuals, no? Bago pa man tayo umalis sa ICC. Eh de syempre, talagang ano dyan, sakop dyan, yung mga ginawang krimen ni ex-President Duterte at syempre ang kanang kamay niya, si Bato de la Rosa, doon sa mga krimen na ginawa nila bago pa tayo naalis sa ICC. Alam na alam talaga ni Senator Bato de la Rosa yan. Pero nag-excuse na lang siya, syempre para nga naman ano, huwag siyang maaresto. Pero alam nyo guys, talagang maaaresto siya sa hindi niya i-recognize yan o sa i-recognize niya yan, talagang maseserban siya ng warrant. Kasi alam nyo guys, talagang kailangan panagutan ni Senator Bato de la Rosa yung mga krimen, no, na isinagawa ni ex-President Duterte sa tulong niya. Ang mastermind si Duterte, si Digong. Pero yung nag-execute, syempre, si ano, General Bato de la Rosa. Kung ano utos ng mastermind, siya nag-implement. Siya nag-utos dahil siya ang ano, chief of police, di ba? Kung ano yung message na gustong iparating ni ano, Digong sa mga kapulisan, syempre sasabihin niya yan kay ano, chief of police dati nung panahon na yon na walang iba kundi Senator Bato de la Rosa.
Sasabihin niya yon kay Bato de la Rosa. At sasabihin naman ni Bato de la Rosa sa nasasakupan niya na buong hanay ng kapulisan sa buong Pilipinas yan. So, hindi matatakasan ni Senator Bato de la Rosa ang warrant of arrest na ise-serve sa kanya through Interpol, no, ng ICC. Sa ayaw at sa gusto niya, talagang susunod na siya kay Digong. At yun ang dapat na paghandaan na lang niya. Acceptance lang naman ang kailangan sa kanya. Kasi wala siyang choice eh. Talagang yun ang magaganap. Sa ayaw at sa gusto niya, sa i-recognize o hindi niya i-recognize ang jurisdiction ng ICC sa mga krimen na naganap sa Pilipinas, no? Na walang iba kundi ang namuno si ex-President Duterte. Siya yung kanang kamay, siya yung inutusan para maisakatuparan to. Talagang yun ang bagsak niya. So, acceptance lang para hindi siya yung parang mapraning, di ba? Kasi talagang ayun na ang magaganap sa hinaharap niya. So guys, dito na lang ako and blessings, blessings everyone. Bye!